Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning. Ang bisita po natin ngayon, ang aking idol pagdating po sa shooting, si Vice Mayor. Pangatlong balik na po ni Vice Mayor dito sa ating munting farm. Ayan, kukuha po ulit sila dito. Ang gusto po nila, yung ready na po nilang maibreed sa nakuha rin po nila sa atin. Ipapartner din po nila itong mga kinuha nila ngayon sa nakuha nila sa akin dati. Ayan po, so ready na po, nagamit na po natin yung mga isi-share natin ngayon. Bali, hen na po yung mga yan dahil pagkapulit medyo hindi pa po pwede dahil kulang pa po sa edad. Kaya po, pinaalam ko na lang po kay Boss Russell na yung mga hen na lang po na nagamit namin. Nilabas rin po namin yung aming imported broodcock na mule train hatch galing po ng RWGF USA.
At light.
Ito yung light.
Oo.
Hawakan mo ah. Ano naman, hindi mo akalain na ganyan kabigat. No.
Ibig sabihin ko, doon ka rugaw eh.
Aga, dugay.
Ayan, so nagustuhan po ni Vice Mayor yung hipo ng aming broodcock imported mule train from RWGF USA. Maraming maraming salamat po sa tiwala, Vice Mayor. At sana po maparami niyo po. Ayan po, good luck po sa breeding and thank you po ulit. God bless po. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod po, kita-kits po ulit tayo. Thank you po.